So yun mga cubes, ito ang tamang desisyon. Mamanok ka o okra? <laughs> Diba? So yan ang binili natin. Yung sinasabi sa inyo, manok o okra. Saan ka? Yun. Isang magandang umaga mga ka-cubes. Araw ng Sabado, mag-aalas singko ng umaga. So bali four forty-two. So bali ito. So as usual. So busy busy tayo. So di tayo gaano nakakapag-upload ng ano natin, video natin dahil medyo talagang busy tayo ngayon sa trabaho. Uh, ilang ano na, dire-diretso na yung pasok natin ng Sabado, tapos yung nag-i-stay tayo lagi hanggang alas sais ng gabi. Kaya medyo pagod na rin tayo. Tapos, pero syempre minsan sumusundot-sundot pa rin tayo sa paghahanap ng pera sa kalsada. Naghahanap tayo ng pasabay, higa nga. So sayang din naman kasi yung gasolina. Pag pauwi, kung may makuha tayong order, as usual, ang ginagawa natin, kinukuha natin yan sa DoorDash. So kahit pa nakaka one hundred fifty, extra two hundred pa tayo on top of the ano, overtime natin, o di ba? So saktong-sakto yan, magdi-December na mga ka-cube. So ganyan ang ginagawa natin diskarte ngayon. So kailangan natin magdoble kayod dahil sigurado ko medyo mapapalaban tayo pagdating ng December. Oh, ang aga ng mga ano ngayon, no? Toronto Hydro. Ayan, oh. Ano kayang ginawa nila dyan? Nag-overtime sila. So yun, so bale ito, as usual, so pag Sabado, pag may pasok tayo ng Sabado, ano tayo lagi, dumidiretso tayo sa Tim Hortons. Pero kahapon, bumili na rin tayo ng ba-, babaunin natin ngayong tanghalian lang. Meron na tayong baon ng tanghalian para hindi tayo lalabas mamaya. Ano, bali, agahan na lang. So breakfast na lang ang bibili natin ngayong umagang to. So yun, so bali, punta muna tayo ng Tim Hortons. So yun, nandito tayo. Okay. Tagal. Natagalan tayo dun mga ka-cubes. Grabe, mga sampung minuto ata tayo nasa drive-thru. Ano ba yan? Ano naman? Marami naman pala sila. Akala ko nag-iisa lang. Uh, ang, lam-, ang lamig na nung ano ko. Ang lamig na nung Bagel ko. Ano yung mga nang... So, bale ito, kakatapos lang natin mag-log in. Punch in. So, ito. So, bihis muna tayo. Dito tayo sa locker. So, kita-kits tayo mamaya. So, yun. So, bale ito, kalalabas lang natin ng trabaho mga ka-cube. So, <laughs> tapos na naman ng isang linggong <laughs> overtime natin. Kasi ilang linggong overtime nga ba tayo? Oh, bali isang linggo pala tayo nag-overtime ngayon. So, bali, nung Thanksgiving lang tayo hindi masok, Lunes, walang pasok. So, simula nung Tuesday, yun, dire-diretso tayong dose oras ata nun o eleven hours. Yun, kaya medyo pagod-pagod tayo ngayon mga ka-cube. Sabado, tapos maaga tayong pumasok kanina para maaga rin tayo makauwi ngayon. Hindi na natin tinapos yung alas sais, hanggang alas tres lang tayo ngayon. So okay na yun, overtime naman na yun. <laughs> So marami na rin tayo naipon doon nung nakaraang araw. Tsaka <laughs> yun, nakasundot-sundot pa tayo sa DoorDash, o, di ba? So nag-overtime na, meron pa tayong pasabay sa DoorDash pa uwi. So ganyan ang tamang diskarte, di ba? So yun, so bali ito, so pupunta muna tayo ng Chinese store, tingin tayo ng maiimbak natin sa ref. Medyo paubos na yung laman ng ref natin. Although kahapon, galing tayo ng Walmart, so tumingin-tingin din tayo, pero mga pasalubong ang nabili natin doon. So kailangan natin bumili ng baboy, manok, gulay, tsaka ay isda, meron pa palang isda sa ref. So yun muna, baboy tsaka manok muna, tsaka gulay ang bibili natin dito sa Jianjhingsupermarket. So matagal-tagal din tayo hindi nakapunta dyan kasi usually kaya, kada sahod lang tayo napunta dyan. So eh nung nakaraan, naparami imbak natin kaya hindi ako nagpunta ng almost three weeks na ata dyan. So kaya ito, punta tayo, magbibili tayo ng pang-imbak natin. So tara! So yun, so andito na tayo sa loob ng clip. So as usual, so tingin-tingin muna tayo. So bibili natin si nag-isang ikaw ng per pound, hindi, yung per pound each. Each dapat. Hindi, walang each. one ninety-nine, one eighty-eight. Oh. Ano lang, bilhan natin ng orange yung nag-isang ikaw. Yan. three ninety-nine per pound yung ano. Tingin tayo ng gulay. Bibili tayo ng gulay mga ka-cubes. So, mahal na ng suha. Dati mura lang ang suha. Grabe, tignan niyo mga ka-cubes yung okra, four. Samantalang dati nung unang dating kami dito, magkano lang yan? Sus, ano ba yan? Tingin tayo okra, sige na. Pinakamura lang. Biruin mo, okra, four mga ka-cubes. Manok na to eh. Presyo na ng manok na yan eh.
So yun, so bumili tayo ng sitaw, okra, saka ampalaya. Tapos bili rin tayo ng sayote. Tayong sayote para sa tinola mga ka-cubes. So ayan. May bawang pa ba kami? Hindi ko alam kung may bawang pa. Kamatis. Bawal kasi sa akin ang kamatis. Hindi naman bawal. Masama kasi sa acid reflux yan. Kaya, pero sige, kuha tayo konti mga ka-cubes. Tayong konting kamatis. Parang ganda ng, parang ganda ng papaya mga ka-cubes. Para sa tinola din, maganda rin ito eh. Ang tinola. Kano kaya ito? Sige, kuha tayo para pang tinola. Ayos yan. So, ang budget natin is mga less than hundred dollars mga ka-cubes. Yan ang budget natin. Dapat di tayo lalampas ng one hundred o yun. Talong. Bili tayo ng talong din. Ayan. Bili tayo ng talong. At yung bawang. two, three for two fifty. Dati ninety-nine cents. ninety-seven, sixty cents lang to. Nagkuha tayo tatlo. So yun, kumuha na rin ako ng pechay mga ka-cubes. Ah, more on gulay, maraming gulay ang pinagkukuha natin yan. Ah, puro gulay yan. So tapos, yun tayo dito ng manok. Halal chicken. Kanto? Five dollars, six. Magkano ang isang buong manok nila? Stewing chicken, ha? Matitigas to ba ang ka-cubes pag stewing chicken? Ito, four fifty-six. Mura na mga manok mga ka-cubes, so four dollars. Oh, sabi ko sa'yo eh. Sabi ko sa inyo mga ka-cubes eh. Yung ano, oh. Anong pagkakaiba niya mga ka-cubes, oh. Tingnan nyo ah. Tingnan nyo mga ka-cubes. So, manok tsaka okra. O ano, mas mahal pa yung manok sa okra. Ay, mas mahal pa yung okra kaysa sa manok. O, tingnan niyo mga ka-cubes, oh. So, yan mga ka-cubes, ito tamang desisyon. Mamanok ka o okra. <laughs> O, diba? So, yun ang binili natin. Yung sinasabi ko sa inyo, manok o okra. Saan ka pa? Eh di magmanok ka na lang, di ba? Kasi yung okra magkano? Quatro, tapos yung manok, ganun din, o, di ba? <laughs> Kaya sinasabi ko mga ka-cubes, so tamang desisyon.
So kayo mga ka-cubes, so anong pipiliin nyo? So sa manok, yung tamang diskarte lang sa manok, mas marami makakakain sa manok, di ba? Yung okra, ilang piraso lang yun. Uh, <laughs> kaya, kaya yung bumili rin ako sa buong manok. Tapos ito, tingin-tingin tayo dito. Bili kayo sa grocery, sa Pinoycanada, pwede kumuha ng grocery, four dollars lang. Pan four, dati piso lang yun. Tapos one twenty-nine yung gulay. Ito, bili tayo. Bili tayo. Sale yung ano, eggs. Bibili tayo ito. Kaya mga ka-cubes, so meron tayong manok, gulay. So, uh, baboy na lang mga ka-cubes, baboy. Bili tayo ng baboy. Ah, ito, ang mahal kasi evaporated chicken. Mahal nga lang. Ito yung baboy mga ka-cubes. Ito baboy. Ito ng baboy. Mga nilaga, may laman-laman pa ito. No? Isa. Dalawang pork butt, sir. Katamtaman lang, ah. Pork chop. Ayan. Meron din dito. Ano ba ito? Itlog na maalat. Itlog na maalat. Tsaka, ano ito? Bibidak egg balot. Balot lang ito. Meron one eighty-nine each. Ito, sorry. one eighty-nine yung balot mga ka-cubes. Dito sa box. Wala silang sale eh. Ito, bumili tayo ng dalawang Yakult. Na hindi sale yung galunggong mga ka-cubes. Masyadong mahal yung galunggong na dito. Pag nagsasale lang tong galunggong, tsaka tayo nabili. Ay, tingin tayo doon sa ano, pusit. Kung may magandang pusit. So yan, so okay na yan mga ka-cubes. So, mukhang lumampas tayo sa budget natin ng isang daan. Tignan na lang natin magkano yun. Medyo lumampas tayo ng budget natin mga ka-cubes. Naka hundred seven tayo. Sabi ko isang daan lang dapat eh. So dahil siguro na rin doon sa Yakult na binili natin tsaka tinapay. Magkano dose rin yung Yakult ah. Mahal din yung Yakult eh. Kung wala, hindi tayo nalalampas ng ano. Pero okay lang. Okay lang yan. So ito, so uwi na tayo tapos tignan natin mamaya kung makakabiyahe tayo ng DoorDash. Pahinga muna tayo saglit, kain.